Yan pa din ron.
Eh, pili-pili na din eh. Ah, semi-final na mga idol ng Class B. Semi-final na po ito. Ito mga idol, tingnan natin. Tulyapis Supremo. Dol, ano pangalan yan, Dol? Si Tulyapis.
Oh,
Dol, ano pangalan nun?
Shout out sa ganda bagsak ng mga kwadra. Kahit kami init-init, uho na uho pa, makakakana pa rin.
Pasok na po sila sa kwadra. Joeboy A I Idol. Semi-final ng Class B na to mga boss.
Sabi nga po,
Okay, okay. Thank you.
huwag niyo naman po kalimutang i-share ang live na.
Saan itong aso na ito? Sinasarado na yung kwadra. Huminto pa yung tuta doon. Sinasarado na yung kwadra mga boss.
Uy, tuta.
Go na yan. Bakbaka na. Apat pala itong maglalaban mga boss.
Ay, yung tuta.
<laughs> Tulin.
<laughs>
Nasa gilid na nanalo. Medyo pala yan. Ha? Madali pa siya nasa gilid.
Ano po ba tito panalo?
Yung number nine, tatanungin natin yung pangalan nun. Race two na po yan mga idol.
Race two na po ng class class Ayan na po.
Go na yan, bakbaka na.
Nanguna. Idol, please follow Team Lagay Lagay T V.
Super Bulilit.
Ayan, kita naman kung sino mananalo.
Super Bulilit ang nanalo mga idol. Si Lac, yon. Dilubyo, sa inyo si Lacson. Ito si Lacson mga boss. Dilubyo Lacson mga boss.
All Star at siya po. Idol, pumasok ba si Harry Boy Aka Puputok?
Ayan mga idol, pinapasok na po sila sa dulo. Go na yan.
Ayan na po. Go na po yan.
Si Dilubyo ang nanalo.
Si Delubyo po ang nanalo.
Bulugan. Yan. Ah, si Baby Boy. Si, Bo si Baby Boy, shout out sa lahat ng mga tiga-bungo. <laughs> Boss Emong. Baby Boy versus Boss Emong. Baka na mga idol.
Boss Emong mga idol, ang nauna.
Wala na. Nabunot na, Kagri. Ayan na. Yo boy, bunot na.
Ayan oh, bunot na oh, mga boss oh.
Ayan, naglaglag na bomba! Nilaglag ng bomba!
Yun po, kitang-kita naman po. Boss Emong po ang nanalo. Boss Emong win po. Race five na po ng at sino
Ito mga idol, last place na to. Baby Rocket Lindol. At saka mga idol, si ano, si Prince Sky. Si Prince Sky yata yun. Ito mga idol, si Lindol. Kung may lindol sa kabayo, may lindol din sa kalabaw mga idol. Siya rin yun. Go na yan.
Ay, naiwan yung isa. Ayan na po, go na po yan. Walang kukuha. Imo nga rin, isa. Nalo ba si Super Balbon? Di, ewan ko po yata, baka po nandito po. Hindi po nandito. Oo nga. Idol, nanalo po si...
Si Baby Rocket ang nanalo mga boss.
Ang nanalo po ay si Baby
Ito mga idol, si Her si Hercules.
Pero kasi, nagpasa-pasa pa kayo po sila. Nahimik ako, hindi ako mamumusta talaga.
Si Canlaon. Ito mga idol, si Canlaon versus Hercules. At saka si
Idol, shout out sa Barangay Santa Catalina, Matanda.
shout out. Dol, yun dol. Si Bullet, Hercules, at saka si Canlaon. Shout out.
Ipakita yung mukha mo, boss. Yun. Yeah, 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 yeah. Shout out sa asawa ko nagtitinda.
Shout out. Baka ubos ka sana ate.
Big shoutout, Idol, Joeboy Idol, ha? Ayan, oh, napakatagal namin hindi nagkita pero lagi ko pinapanood yung mga content niya.
Yan mga idol, pakisuportahan nyo naman po mga idol, si Idol Sayang Dabu.
Yung mga kaibigan ko from Nueva Ecija, yung mga vlogger.
Ayan.
Sa mga nagsimula po ako, sa Kalabaw ko po sila nakasama.
Ayan, shout out. Ayan.
Big shoutout! Thank you.
Ayan. Ah.
Idol.
Dini kayo sa gilid, dini kayo sa gilid. Baka madali kayo nga ng kalabaw dyan.
Sawayin sa init eh.
Hindi, baka sa init ngayong taon na to, nung mga nagdaang taon na hindi naman ganito.
Ayan mga idol, inangat na yung kwadra mga boss. Semi-final na to mga boss. Unang race. Unang race pa lang yan ano eh.
Di po.
Ng elimination, ng semi-final ng Class A.
Pangalawa na po.
Pangalawa na ba yan? Una yan, bakbaka na.
Sino kalaban ni Dadar? Si Don Perry po. Ayun na po.
Ayan po, kanilang bakbakan, halos nagpapantay-pantay, walang mahirap.
Bullet at si Canlaon at yung isa na
Si Bullet Canlaon Hercules. Bullet Canlaon Hercules. Bullet Canlaon Hercules. Si Bullet, si Canlaon, si Hercules. Si Hercules ang nauna. Bubunot mga idol si Canlaon. Hercules Canlaon. Hercules Canlaon nagpapatay, nagdidikit. Hercules, si Hercules. Si Hercules mga idol ang nanalo.
Hercules po, nanalo, Hercules.
Bisoy. Si Batang Bisoy.
The big one, lane two.
Mga nakanami yung veterano.
Yung po susunod po niyan, gumayak na rin po kayo ha. Race number four po, gumayak na kayo.
Ha.
Pretty Boy, lane three. Pangit, lane two. Ada rin po si Blue Boy. Di na rin.
Big one. Gandang kalabaw pala nere. Ganda pala ng sukat ng katawan nila eh. Ano ba yan? Bago lang ba yan, boss?
Na eh nga kapod.
Ha? <laughs>
Pangatlo, pangatlo.
Batang Bisoy mga idol. Bat lang lang nanalo. Pagpasensya nyo na yung ano, kalahati lang na video natin kasi ah, tiningnan na ma ano yung ating video.
The Bar. Sino nakalaban ni Delta?
Pangit sigurado to.
Ito po ang mga kasunod. Lane two, Delta
Si pangit. Daddy mo. Eto, papawin daddy mo. Abang mo, paldo-paldo.
versus Pangit. Muli po, yung mga tiga rito po sa may mga ano po rito.
Bista lang po yata yan.
Ito po yan, ha.
Eto mga idol, si Delta.
Semifinal ng Class A.
Delta, ayan si Delta.
Ah,
Number twenty-seven pala yun.
si Delta. Eto naman mga idol, si Dabar.
Ayan na po si Dabar.
Yan, last race na yan ng semifinal ng Class A.
Po Dabar. Idol, talo ba si Skyshot? May tatalo daw po si Skyshot.
Walang kalaban si
twenty twenty-four, Linggo.
Delta Dabar mga idol. Last race ng semifinal ng Class A.
Si Delta na lang po, tsaka si Dakar.
Tingnan natin mga boss, ang magandang bakbakan.
Susunod po dyan, final na. Oh, ayan na.
Ayan mga idol, nakasarado na. Go na yan.
Tabla raw po, ayun. Nakapuga po yung isa. Ayun po, sumisenyas po yung nagbabandera doon. Tabla daw. Oh. Ayan po, si Dakar.
Tigas pala pigilin.
Oh. Oh, makabutan kayo. Oh, oh, final. Class B, final na po ito ng Class B, ah.
Eto mga idol, final na ng Class B.
Oh. Ito po. Premo.
Supremo.
Lane one.
Lane one.
Bulili. Lane two.
Ilibid. Lane two. Si Boss Emong. Si Baby Rocket. Tsaka si Bulilit. Bakbakan na yan mga idol.
Emo.
Talo na yan. Kumbaga ano na yan, bibilangin na kung sino mauna. Yun ang fourth. Ah, ito yung yun yung fifth, fourth, third. Ayan, ito ang magcha-champion. Itong dalawa na ito. Bebolilit, Bebe Racket, nakasarado na yung kuwadra. Final na po ito. Bakbaka na. Sino na una? Si Bulilit, mga idol, ano una? Bulilit, Bebe Racket. Bulilit, Bebe Racket. Si Bebe Racket bumubunot. Bebe Racket bumubunot. Bebe Racket, Bulilit. Bebe Racket, Bulilit. Si Bulilit, Bebe Racket. Si Bebe Racket bumubunot! Bumubunot, idol! Bumubunot! Bumubunot, idol! Huwag niyo sasalubungin! Huwag niyo sasalubungin! Si Bebe Racket, mga idol, ang nag-champion! Pigilin niyo! Anak ng kamote! Ayaw. Didikit yung mga magbubuko! Bumubunot! <laughs> Anak ng kagaw! Woo! <laughs> Kay Bebe Racket? Talaga naman. Nga nga mga idol.
Number eight po.
Ah.
Hercules, Batang Piso.
Eto mga idol, final na po to ng Class A. Batang Bisoy.
Yung dalawa eh, ano? Ay,
Si Batang Bisoy Hercules at saka mga idol si Pangit. Eto mga idol, pinapasok na po si Batang Bisoy. Eto naman po mga idol si Hercules. Umiikot na po mga idol si Batang Bisoy at si Hercules. At ito naman po mga idol si Skyshot. Ipinapasok na rin po mga idol sa gradas. Anak ng kamote, nung bandang huli, gumanda pa ang laban mga idol. <laughs> Tulak naman po mga boss. Ay sige po ate, maraming maraming salamat ate ha. Ayan, maraming maraming salamat po kay ate sa nagpahiram ng payong. At doon po mga idol sa pumitik ng payong natin. Shout out sa'yo idol. Sana mga idol, isang taong kang liliman yan. <laughs> Anak ng kagaw. Oh. <laughs> Oy! Eto mga idol, si Hercules Skyshot at si Batang Bisoy. At eto naman po mga idol si Pangit.
Shout out kay Hearty Abe.
Final na po ito mga idol ng Class A.
Junior Mario. What?
Shal, maraming maraming salamat.
Ano ba? <laughs>
Magandang hapon po. Pa-shoutout naman po dyan.
Ah, shoutout sa mga taga Bubulong Malaki, sa mga kabarangay ko.
Ayan.
<laughs> Ay.
Shoutout po. Ah, ingat po kayo palagi boss sa inyong paghanap buhay.
Ala, follow nyo si ano, si Joey Boy Idol.
Ayan.
Ayan, shoutout.
Shoutout po. Maraming maraming salamat po, Boss J P. Ayan.
Idol.
Chokoy.
Si Chokoy. Chokoy ba talaga, idol? <laughs> O ano lang yung bansag? Hmm. Kaya naman ni idol eh, kahit binabansagan siya, talagang ganun mga idol. Basta importante mo, tanggap mo talaga na <laughs> bansag. <laughs> Eto mga idol. Ipapasok po mga idol. Siya po ang ilalaro.
Po ba kami binablog dito?
Kanina pa po, kanina pa.
Kaya dito po kami kay aming kapitana.
Shout out po.
Pakihuli po yung finish line at yung tatamaan kami rito.
Eh, paano po natin mahuli lang guhit?
Idol,
Final na to.
huling-huling bakbakan ng pakarera ng Bubulong Malaki. Ito po, Skyshot, Hercules, Batang Bisoy, Pangit, Delta. Muli po, yung mga tao, nagpapasalamat po ulit kami sa inyo, yung mga umattend dito. Kahit yung mga nanonood, marami.
Ayan na, inililiko na mga idol.
Uli, kasi mga tumulong.
Inililiko na mga idol. Isinasarado na yung quadra final na to ng klase mga idol. Go na yan, bakbaka na. Naku po, hindi nakatakbo si Delta.
Po yata yan. Po yata rin yung bakbakan na yan.
Sino na una? Si Hercules. Si Hercules saka si Pangit mga idol. Hercules Pangit, Hercules Pangit, Hercules Pangit. Si Hercules Pangit, Hercules Pangit. Ay, si Guwapo yata to. Si Pangit, Hercules, si Pangit, Skyshot, Hercules at si Batang Bisoy. At ayon mga idol, si Delta. Baba, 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 baba. Oy, oy. Ayan na, sa ilog. Pigilin mo idol. Pigil na pigil naman.
Pigil na pigil na.
Tara na, tara na, tara na. Tara na, tara na. Hanggang dito na po yung ating video. Joeboy A I Idol. Pangit Sky Shot. At saka si Hercules. Si Batang Bisoy at ang panlima mga idol ay si Delta. Nag-champion ang Baby Rocket ng Team San Rafael mga boss.
Team San Rafael. Congrats.
Ang champion sa klase A. Sa may bubulong malaki, San Ildefonso. Si Pangit. Oh.
Congratulations sa champion. Bossing, pangilan ka, kuya, ano?
Si Batang Bisoy. Tatay, dalawa lang ba kayo?
Ayaw na nila eh.
Po yung may-ari ng pangit at gwapo mga idol. Congrats po tatay. Yan.
Pabalik na ako sa ano, Miyerkules.
Ah, champion po sila mga idol. Dito mga idol sa may San Ildefonso, Bubulong Malaki. Ala na, wala na. <laughs>